Idol, tanong lang po sa botohan, invalid po ba pag wrong spelling? Kasi po, di po isinama sa counts yung wrong spelling. Hindi, maaari pa rin maging valid ang boto kahit na may wrong spelling kung malinaw pa rin kung sino ang nais iboto ng botante. Nakasaad sa Section 211 ng Omnibus Election Code na kapag mali ang pagkakasulat ng pangalan o ng apelyido sa balota, pero kung binasa naman ito ay katunog ng pangalan o apelyido ng isang kandidato, mabibilang ang boto para sa kandidatong ito. Nakasaad din sa batas na hindi void ang boto para sa kandidato kung sakaling nagkamali ang pagkakasulat ng initial na first name pero tama naman ang surname. Ganoon din kapag mali ang pagkakasulat ng initial ng surname pero tama naman ang first name. Pero kung initials lamang ng pangalan ang nakasulat o hindi na mabasa ang pagkakasulat o kung hindi na matukoy ang pangalan ng kandidato, maituturing na stray vote ang boto at hindi ito dapat masama sa bilang para sa kandidato. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako, da Walang Lokohan, kay Atty. Tony Roman.